welcome to Davao. Ayan, good morning, good afternoon, good evening. Nandito kami sa Coastal Road Park sa Davao. Ayan, napakaganda. Silayan natin. Oh, nagjogging ang aking father. <laughs> Hello, Ama. <laughs> Nag-jogging si father. Oh, mga bebe ko, napakaganda dito. Pasok tayo. Pasok tayo mga bebe ko. Good morning, sir. Thank you. <laughs> Ayan. Goodbye. umaga ni Kuya. Nagtatrabaho na si Kuya. Amel Menesinawi. Hello, good morning, Mads. Good morning, good morning. Na sila ano ay magpadidit magpadidit. Magpadidit tayo mga bebe ko. Magpadidit. Ay! Dong! alam dong! Ay, ni siya! Ah! Si mother! Oh, si mother! Oh! Wow! Sela! <laughs> <Stella>. Ay, <laughs> Ah Michel Ai Michel Ai Michel Kamang takbo lang yung aming poging papa. Oh. Ba. Partida, my bag. oh.

Ang picture ni si Pader Mag-exercise muna Dili, Jud Dili, Jud, yung mga Dili, Jud, pinagpawisan ng maraming singa Ay, dito Pinagpawisan Ito nyo Ito dalawa na yata, o oh. Mantap. spring. dapat balance. Ay. Dapat naik kesamaman sekitar si eh. Embat oh, amat eh. balance. <laughs> Bumalik na sa mga oh, oh. <laughs> Pag-exercise oh, so na, na ako Pinawisan ah. na ako Pinawisan ng marami Pinawisan na pag <laughs> oh, oh, maraming exercise Nakaka-relax Alay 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 Si Padar at aming bunso. Palaksay oh, mo ha, tumasik ako ha. Si at si bunso. Naglalaro parang mga bata. <laughs> oh, sumakit yung balakang. Pero yung father oh! pala ang bunso, Sumakit yung likod. Ay. Maawa ka naman sa ano. Walang awa-awa dito. sige siya ganon sa tara kanal tara Ang ngakin gwapo na pamangkin mm. <laughs>